Tignan natin kung uh, ano yung itsura ng paupahan dito sa Canada sa halagang one thousand six hundred. Tara guys. So yung one thousand six hundred pag converted na sa peso ay nasa sixty-seven thousand na. So malaki yung sahuran dito pero tignan nyo naman yung uh, upa sa bahay dito. sixty-seven thousand pesos na yung upa sa isang buwan, yung two bedroom na ba- bahay all in.
All in.
Okay na yun sa pang-apat na membro ng pamilya. Tig dalawa sa may kwarto, okay na.
Pero basement.
O, tingnan natin yung pinapaupa nila dito sa may Moncton, New Brunswick.
Viewing.
So, bale yung one six, i-divide na natin yun sa dalawang room. Bale, eight hundred na yung isang room. Dito pala mismo sa kwan, Central Moncton. Medyo tumaas na yung mga presyo ng bahay. Tapos yung upa, simula nung nag-start yung dagsa ng mga international student, tsaka pati na din yung mga immigrant na galing sa iba't ibang bahagi ng uh, sulok ng mundo.
This year, twenty twenty, ah, last year yata, twenty twenty-three, Moncton is the fast growing city in Canada. Madaming naglilipatan kasi.
Dati yung New Brunswick, konti lang yung pumupunta dahil small na province ito. Pero ngayon, dito nagdagsaan kasi dito madaling ma-P R noon. Kaya yung mga yung mga tao sa Canada nagdagsaan dito para mas madaling ma-process nila yung kanilang P R.
Maluwag.
Summer pala ngayon kaya ma- maganda maghanap uh, ng tirahan na mas mura at saka mag, mas madaling maglipat pag summer.
Summer hanggang area na to malapit sa hospital.
So, nandito tayo sa may Kearney Avenue. Malapit lang ito guys sa hospital. Dito sa Moncton Hospital. Ito na guys yung ano, titignan natin yung basement.
Basement niya is for rent. one thousand six hundred all in. Kuryente, tubig, internet, snow removal. Natin. Worth the price.
So, dito na tayo. Titignan natin yung paupahan ng uh, one six. So, dito yung parking niya man. Meron siyang parking area pang isang sasakyan, tapos doon pwede. Basement area yung paupahan nila dito. Dito meron naman meron naman tayong susi. Titignan na lang natin. Okay. Sige. Oh.
Masyadong malalim.
Dito na yun. So, yung one six is all in na siya. Ito yung kanilang laundry area. Yeah. Common na to. Sa taas, pwede na silang maglaba unlimited. Tapos yung, yung anong tawag dyan, pump ata. Hmm. Ito na. Common laundry area. Tapos, dito na yung tingnan natin yung loob ng room. Ito na guys. Three bedroom.
All dining.
Ah, ito na yung pan, lutuan niya. So guys, yung dehumidifier, kadalasan lahat ng basement gumagamit nito para matanggal yung moist sa loob, para hindi siya mag, uh, ang tawag dito, ano? Molds. Kwan na pala siya, meron na siyang
Naiwan ko mga doon sa atin.
meron na siyang mga gamit.
Ito.
Hmm.
Meron na siya.
Lutuan, ref, meron na.
Uy. Oh. Hindi bata. Hindi na. Hindi mo. Hindi ko na yung
Tignan natin yung C R. Yung C R niya. Yan guys. Charan. Tapos yung heater niya is electric. Shower na. Ano? Electric. May heater din dito sa C R. Tapos ito yung pwedeng paglagyan pa dyan. May salamin siya. Tapos ito yung isang kwarto. Meron na din siyang bed. Sa labas, medyo maliit nga lang yung kanyang window. Hindi ko lang alam kung standard yan. Tapos ito na din yung closet niya. Naka-fix na. Ayan na guys. Tingnan din natin yung isang room. Yan, may table na din pala. Oh. Sofa, T V.
Okay, magtan.
Oh, tapos dito tignan natin sa isang kwarto.
Yan. Okay. Meron na din siyang isang T V sa kwarto. Yan. Double deck. Maganda yung bed niya. Double deck. Tapos may closet na din dyan. Naka-fix din. Yan. Oh, may T V na din. Yan. So guys, yung presyong one six sa peso, kakalaga na yun ng sixty-seven thousand pesos. To earn a dollar, spend a dollar talaga dito sa Canada. Kaya kahit mataas yung sweldo, madami ding bayarin. Kaya yung iba, yung sweldo lang yung i-compute nyo. I-compute ninyo, wala na. Oh, meron pang secret storage dito sa may hagdanan. Dito sa Canada, mataas ang sweldo, madami ding gastos. Kaya yung ipon, eh, mahirap mag-ipon. Meron mang ipon, pero paunti-unti. Ano, nakapix na din paglagyan ng mga plato or, or paglagyan ng J D, tulad ano. Oh. <laughs> Oh, may baso na din siya. Tapos yung ilaw niya maganda. Hindi na yung bulb. L E D lights. Maliwanag siya. Oo. Yan na. Yung one six pala is, is, uh, all in na siya. Sama na yung kuryente, tubig. Sa labas, yung pag mag-snow, may magpa-plow dun sa, lamay, sa may parking area. Ito naman yung circuit breaker ata to. Circuit breaker. So, yan na. Ito yung one thousand six hundred room na pinapaupahan dito sa Canada.
Okay na din siya for small family. Yan. Dito yan mismo sa may Central Moncton. Medyo tumaas na yung upa dito. Malapit pala dito yung hospital ng Moncton, yung English, French, tapos yung school, N B C C. May bus stop na pwedeng sakyan dito lang sa malapit. Pero yung pero yung reason kung bakit nagmahal yung mga upa tsaka price ng bahay dito is yung hospital. Siyempre alam nila na mga nurses yung nandyan. Medyo matataas yung sahod ng nurse dito. Ayun, tinaasan nila yung mga bahay, presyo ng bahay dito sa around Moncton Hospital. Kasi alam nilang yung mga buyer is yung mga nurses. Uh, ngayon, tignan pa natin yung room. So guys, ito na yung viewing natin sa bahay na for rent dito sa may Moncton, New Brunswick. Medyo pan na kasi yung bahay ngayon, nagmahal na.
Ano, yan.
Sana, ay tignan lang natin yung gaano kalapit yung bahay na for rent sa hospital. Yan na guys yung hospital, oh.
Kaya mostly na nagre-rent. So, hospitals.
Yan na yung Moncton Hospital. Walking distance lang siya guys. Kaya dito medyo mahal na yung mga bahay. Yan na guys yung Moncton Hospital. So hanggang dito na lang. This is JhunDa Bull forty-five. Maraming salamat.